At sa punto pong ito, pag-usapan naman natin ang mga pinakabagong update patungkol sa mga programa ng administrasyon dito lamang sa Mr. President on the Go. Una nga po dyan, mga kababayan, ugnayan ng Pilipinas at Japan pagdating sa depensa at seguridad. Pinagtibay pa sa naging pulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Japanese Defense Minister Nakatani Gen. Nagkasundo ang Pilipinas sa Japan na palakasin ang kanilang pakipagtulungan sa seguridad, partikular na sa operational cooperation at defense equipment, ayon kay Japan Defense Minister Nakatani Gen. Nakipagkita si Nakatani sa kanyang counterpart sa Pilipinas na si Defense Secretary Gibo Teodoro, kasabay ng pagbisita ng opisyal sa Pilipinas mula February 22 hanggang 24. Matatandaang pumasok sa isang Reciprocal Access Agreement ang Pilipinas at Japan para pahintulutan ang pagde-deploy ng mga sundalo ng Japan sa Pilipinas at vice versa. Niratipika ng Senado ng Pilipinas ang kasunduan noong nakaraang Disyembre. Nakiisa naman si Flag Officer in Command Philippine Navy Vice Admiral Jose Ma. Ambrosio Espeleta kay Japanese Minister of Defense Nakatani Gen sa pagbisita sa JS Hamigiri ng Japan Maritime Self-Defense Force sa South Harbor, Manila nitong Lunes. Nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat si Vice Admiral Espeleta kay Defense Minister Gen para sa patuloy na suporta sa kooperasyon ng JMSDF at Philippine Navy para magkaroon ng maritime security at stability sa rehiyon. Samantala, nagpahayag din si Japanese Defense Minister Gen Nakatani ng suporta ng Japan para sa mga warship ng Amerika o US Navy na naglalayag malapit sa isa sa mga artipisyal na isla ng China sa South China Sea. Ito ang sinabi ng Minister Nakatani sa mga mamamahayag matapos ang pakikipagpulong kay Admiral Harry Harris ng Commander ng US Pacific Command na ang US military ay nasa forefront ng pagsisikap ng international community na protektahan ang bukas, malaya at mapayapang karagatan sa South China Sea. Idinagdag niya na ipinahayag niya ang suporta ng Japan sa mga aksyon ng US. At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang